Naggrocery tayo ng vegetable at saka mga karne, mga kaberks. Tapos nagluto na rin tayo ng adobo. Naku, sigurado magugustuhan nyo to. Tara, nood na! Nagmamantika siya, oh. Galing yan sa pork. Mm. Anong lasa na? Oh, adobo. Parang adobo, di ba? Adobo nga yan. Samahan nyo pala kami mga kaberks, mag-grocery pala tayo ngayong araw. Naubos na yung stock natin sa ref, alam nyo na, malakas akong kumain. <laughs> Ayoko nga na mag-grocery mag-isa, gusto ko kasama si Angelo para kahit papaano, bonding time na rin namin yung pag-grocery dito sa store. Saka para mabili na rin niya yung mga gusto niyang bilhin. Alam nyo na, diabetic ako, siya naman hindi. So mostly, magkaiba kami ng binibiling pagkain. Saglit. Bigay ni Ma'am Cynthia, happy birthday daw. <laughs>
Wow. Thank you, Ma'am Cynthia. I appreciate you po sa lahat ng mga pinapa-experience niyo sa amin, sa mga pagsama niyo sa amin sa aming mga adventures dito. And thank you talaga.
Ayos, Ma'am Cynthia. Thank you. At uh, tuwang-tuwa si Angelo sa kanyang pag-gift. Thank you po. Kaya mag-grocery kami ngayon.
Ako mababayad.
<laughs> Ikaw magbabayad? <laughs> Marami-rami rin yung nabili namin mga grocery namin para sa siguro isang linggo or dalawang linggo naming stock to para sa bahay. Pero mostly kung makikita nyo, marami mga vegetable talaga mga pinagpipili ko. Mahilig din naman ako sa mga prutas, kaya lang mataas sa sugar yung mga prutas eh. Kaya iwas muna tayo sa mga fruits. So magkano nga ba inabot nung mga pinamili natin para sa araw na to, yung mga yan na nakita nyo, eh umabot ng magkano ba to? ninety-eight dollars or kulang-kulang ninety-nine dollars, almost one hundred dollars, no? Eksakto. Tamang-tama yung one hundred ni Angelo. <laughs> Joke lang. Ako po nagbayad niyan at hindi si Angelo. <laughs> Nagtataka lang ako, sabi ko, bakit wala mang one hundred dollars yung pinamili namin sa araw na to? Eh, mostly ang ginagastos namin talaga umabot ng two hundred. Nakalimutan ko pala, wala pa pala yung mga karne dyan. Kaya dumiretso na kami dito sa Asian store para dito kami mamili ng mga karne. Kasi dito, mura yung mga karne nila. Saka marami ka mapagpipilian talaga dito. Sobrang laki rin kasi ng store na to eh. Pagpasok nga namin dito sa loob, bumungad ka agad yung mga sales nila. Meron silang mga sales dito na Century Tuna for one dollar ninety-nine cents. Ako talaga, nag-i-stock ako ng ganitong klase ng mga pagkain eh. Kasi pag emergency, nagugutom ka, hating gabi, hindi ka na magluluto. Ready to eat na yung mga yan. Pwedeng konting kanin lang, saka konting ganyan, tapos ilagay mo sa microwave. Panalo na, talo-talo na, di ba mga kaberks? Kaya nga kumuha na si Angelo ng ilang pirasong lata at inilagay na dito sa ating push cart. Dito sa Calgary, dito sa Canada, yung mga supermarket na ganito, mga Asian supermarket, malalaki talaga eh. Marami kasi talaga mga stock yung mga ganitong store. Para hindi ka na talaga maghanap sa iba, nandito na lahat. Pagpasok mo dito, lahat ng mga gusto mong kainin, lutuin or stock mo sa bahay, talagang mabibili mo rito. One-stop shop lang. Ando na lahat. Saka na-enjoy ko talaga pag dito ako bumibili ng mga karne kasi nga murang-mura yung mga karne nila rito. Kita nyo naman mga nakapack pa yan per pack, meron mga four dollars, five dollars. Kasi yung mga ganyan na nakarepack na kung bibilhin mo sa superstore or sa Safeway, talagang mahal sila. Kitang-kita nyo naman, halos lahat ng mga pinamili namin dito sa store na to is puro karne, puro stock namin para sa one to two weeks namin na pagkain dito sa bahay. Kaya nga maramihan na ako pagka namili ng mga karne para pag gusto ko magluto, gusto ko mag-vlog, sige. Kung ano lang meron dyan sa ref, eh maraming stock. Sige, bahala na kung anong lutuin natin. Ganun tayo nagluluto dito sa bahay. Nilalagay na nga ni Angelo ang lahat ng mga pinamili sa bag. Naalala ko tuloy nung ako eh nasa Pilipinas pa. Nagbagger ako sa S M North EDSA sa supermarket at saka sa Gotesco Grand Central ng mga panahon na yon. Matagal na yon, pero isa yon sa mga masasayang araw ko nung nagtatrabaho ako sa Pilipinas. Magkano ba inabot yung ating mga grocery para dito naman sa ating karne? one hundred forty-nine lahat. So one hundred fifty dollars naman para dito sa ating mga karne. So ang total na napamili natin para sa araw na to, one hundred dun sa kabila, saka one fifty dito, two hundred fifty dollars na, no? Ang taas na talaga ng mga bilihin ngayon, sobrang mahal na. Naalala ko nung dati talaga yung one hundred dollars ko is puno na yung push cart. Ngayon, one hundred fifty dollars, isang bag pa lang yon. Actually, hindi lang naman dito sa Canada mahal, pati sa ibang bansa, maski sa Europe, sa Amerika, sa Australia, New Zealand, maski sa Pilipinas, di ba? Pwede ba ipatong dito? Ay, hindi, gulay pala to, nak. Ay, dito mo ipatong sa tools. Hmm, isasalin niya. Kasi nga, bumigay yung ano, bumigay yung aming bag. Wala palang tibay na maaasahan dito sa bag na to. Sira na siya, sira.
Malaki, malaki lang.
<laughs> Sobrang laki. Malaki lang siya pero wala siyang tibay, no, nak? Kailangan ng palitan yan pagka ganyan, pag wala kang tibay na maasahan sa kanya, no, nak?
Okay.
<laughs> Tama o tama?
Palitan nyo na. Pag di kayo, di kayo natutulungan, palitan nyo na.
<laughs> Palitan na pagka ano, pag puro puro tinik sa dibdib ang mga binibigay nila, no, nak?
Oo.
<laughs>
Palit, palit nyo na ng mas, mas babagay sa inyo.
Yung babagay sa'yo, no, nak? <laughs> Ano ba yung babagay sa atin, nak? <laughs> Egg natin, hindi kaya mabasag ito. Rambutan, oh, nagulat ako. Nag-sale. Biruin mo yan. Di ba, mga kaberks? May ligo ko sa rambutan sa sa lansones. Lansones, hindi ko afford. Pero ito kahit pa paano afford ko. Dami. Panalo. Masaya ako kasi nakabili ako ng rambutan. So tara na, kaberks. Uwi na kami ni Angelo. Sa bahay na lang kami kakain para makatipid kami. Di ba, nak?
Yes.
Yun. So, Yun yung mga kaganapan ngayong araw, nag-grocery kami at sinamahan niya ako mag-grocery. Ang dami nating grocery ngayon. Grocery natin siguro good for ano na yan, uh, two to three weeks. Sana.
Yes.
No, nak?
Mm-mm.
Eh, hindi naman kumakain na ngayon si Angelo, madalang na siya kumain. At pag nagluto ako, eh, minsan iniista ko lang sa bahay o kaya minsan uh, sinishare ko sa iba, sa mga kaberks natin. Di ba? O, so tara, uwi na tayo. Pagdating nga dito sa bahay, nagluto lang ako ng buto-buto, nag-adobo ako. Ang ginawa ko, pinalambot ko muna yan sa pressure cooker ng thirty minutes. Tapos isinaling ko naman siya dito sa saute pan para matuyo naman yung kanyang sabaw. Alam nyo na, masarap sa adobo yung nagmamantika na, yung, <laughs> yung bawal na. Pero yun talagang masarap, di ba? Dahil ginamit natin ng pressure cooker yan, lahat ng mga rekado natin kanina natunaw na. So ngayon naman, naglagay naman tayo ng fresh onions. Naghiwa tayo, tapos lagyan din natin siya ng fresh green onions. At talagang malalaki talaga tong green onions natin na to, itong mga stock natin dito sa bahay. Ayan na yung ating adobo mga kaberks. Ganyan lang kasimple yung aking niluto. At saka kita nyo naman, nagmamantika na siya. Panalong panalo na, di ba? Sigurado talaga marami kang makakain nito. Ay, nakalimutan ko, lagyan pala natin ng konting sili. Para mamaya talaga pag kumakain ka na, pagpapawisan ka. Sarap nito, maanghang to. Tapos kita nyo, nagmamantika na talaga mga kaberks. So, tara na, kain na tayo kaberks. At sigurado na masarap to. Tikman nga natin kung anong lasa nitong ating karne. Hindi ko pa natikman to eh. <laughs> Hindi ko na naibigay sa inyo yung recipe kasi hindi ko naman talaga plano na i-vlog tong ating ulam for tonight. Pero dahil naisama na natin sa vlog kung ano tong ating ulam for tonight at hindi naman natin nagawa yung recipe niya, uulitin na lang natin to next time. O sige na mga kaberks, magandang araw po sa inyong lahat at maraming salamat ulit sa inyong support at pagmamahal at pagsubaybay at panonood sa ating mga vlogs. Chris Kusinero at Angelo, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang